For today's vlog nga, tuturuan ko kayo kung paano i-level up ang luto sa pancit canton. Tatlong pirasong pancit canton nga lang ho yung gagamitin natin ngayon. At spicy flavor pala yung binili ko. Kailangan nga rin ho natin ng ketchup, kahit anong brand ho ay pwede. At saka meron nga rin ho ako ditong beef loaf. Mas masarap nga ho kapag hotdog yung nilagay nyo dyan. Pero wala nga ho kaming stock ng hotdog kaya beef loaf na lang. I-separate nga lang ho natin yung mga sauce ng pancit canton. Dahil nga ho ay gagamitin natin yan mamaya. Sa isang kawali nga ho ay magpainit tayo ng tubig at lulutuin ho natin itong mga pancit canton. Sa pagluto nga ho ng pancit canton, kailangan ho ay half cook lang. Huwag niyo hong pakuluan ng sobra dahil mamaya ho lulutuin natin yan ulit. At habang pinapakuluan nga ho natin itong mga pancit canton, gagawa ho tayo ng sauce. Sa isang bowl nga ho, naglagay ho ako ng ketchup. Kahit anong brand ho ay pupwede. Tansyahin niyo na nga lang ho kung gaano karaming ketchup yung ilalagay ninyo. Tapos yung mga seasonings naman po ng pancit canton, ay ilalagay ho natin sa ketchup. Huwag niyo lang ho isama yung mantika. Pati nga ho yung toyo ay ilalagay ho natin dito sa mixture ng ketchup. Tapos ho, ay maglagay lang ho tayo ng kaunting asukal. Pampabalanse lang ho itong asukal sa lasa ng ating sauce. At kapag nalagay nyo na nga ho lahat, i-mix nyo lang ho yan ng mabuti. At sa isang mainit na kawali nga ho, ilagay ho natin yung mantika ng pancit canton. Yan ho yung gagawin nating mantika para maprito itong mga beef loaf. Lutuin nga lang ho natin itong beef loaf. At kapag okay na nga ho, pwede na natin ilagay yung sauce. I-mix nga lang ho natin yan ng mabuti para ho malagyan ng sauce lahat ng beef loaf. Sobrang sarap nga ho ng recipe nito, bagay na bagay to sa gabi. Bagay nga to pang midnight snack habang nanonood kayo ng K-drama. At kapag okay na nga yung sauce at yung beef loaf, ilagay na ho natin itong pancit canton. Mahinang apoy lang ho ang kailangan natin dito para hindi masunog. At imekos-mekos lang ho natin yan para malagyan ho ng sauce lahat ng pancit canton. At lalagyan nga lang ho natin yan ng butas sa gitna at ilalagay ho natin yung itlog. Nasa sa inyo po kung lalagyan nyo pa ng mantika, pero sa akin ho ay hindi na. Optional nga lang ho ang paglalagay ng cheese, pwede nyo ho yung lagyan para nga mas sumarap siya. At lalagyan lang ho natin yan ng dahon ng sibuyas, pampakulay lang. Hihintayin nga lang ho natin maluto ang itlog. Kayo na ho ang bahala kung gusto niyo ng well done. Pero ho ako kasi gusto ko yung itlog na malasado lang. At eto na nga ho ang finished product ng ating pancit canton. Paki-comment naman po sa comment section kung tagasan kayo para naman malaman ko kung saan umaabot itong video ko. Pwedeng pwede niyo rin ho ako i-follow sa aking mga social media account at magkita-kita ho tayo sa susunod na vlog. Bye-bye!